Mga pinakamataba na tao sa mundo. Ang mga pagkain ang nagsisilbing enerhiya natin upang makagawa ng mga araw-araw nating mga gawain. Nagiging malakas tayo sa mga trabaho natin dahil na rin sa mga kinakain nating mga pagkain. Subalit alam nyo ba na nagreresulta rin ng masama ang pagkain ng mga maramihan? Ilan na dito ang pagiging mabigat o pagiging mataba? Mga ka-T V, sa bidyong ito ay alamin natin ang mga pinakamabibigat na tao sa mundo. Number five. Rosalie Bradford. Isa siya sa pinakamabigat na tao sa mundo na may bigat na four hundred seventy-seven kilograms. Nagsimula siyang naging mabigat noong nagkaasawa siya. Dahil sa tinatawag na blood infection ay naospital siya. Ipinagbawal siyang mag-exercise dahil sa blood infection. Dahil dito ay hindi na namalayan ni Rosalie Bradford na isa na siya sa pinakamataba at pinakamabigat na tao sa mundo. Siya ay hindi na nakalakad ng mahigit eight years dahil na rin sa laki nito. Number four. Patrick Duell. Siya ay may bigat na four hundred eighty-six kilograms. Si Patrick Duell ay bedridden na dahil sa laki at bigat nito, mga seven years na itong hindi na nakakalakad. Nagpa-surgery siya at dahil sa kanyang laki at bigat ay tuluyang sinira ang kanyang kwarto upang mailabas siya. Si Patrick Duell ay nagpa-multiple gastric bypass surgeries upang mabawasan ang kanyang bigat. Number three. Walter Hudson. Si Walter Hudson ay isa sa pinakamabigat na tao sa mundo. Siya ay may bigat na five hundred forty-three kilograms. Dahil na rin sa kakulangan sa exercise at pagkain ng maramihan ay naging mataba at mabigat na siya. Nagpayo ang doktor sa kanya na kumain ng masustansyang pagkain ngunit hindi pa rin ito sapat upang mabawasan ang kanyang taba at timbang. Marami ng mga surgeries ang ginawa sa kanya ngunit hindi pa rin ito sapat upang maging maayos ang pangangatawan nito. Number two. Manuel Uribe. Ang kanyang bigat ay malapit na sa six hundred kilograms dahil sa pagkain ng maramihan. Siya ay may bigat na five hundred ninety-seven kilograms. Si Manuel Uribe ay naging bedridden sa loob ng ten years. Kahit na tinulungan na siya ng doktor upang mabawasan ang kanyang bigat sa three hundred fifty kilograms ay namatay pa rin ito dahil sa liver cancer at heart failure. Number one. John Brower Minnoch. Ang taong ito ay may bigat na six hundred forty kilograms. Siya ang kinikilalang pinakamabigat na tao sa mundo. Naging ganito siya kalaki dahil sa sakit niya na generalized edema na kung saan ang cells ay nagre-retain ng extracellular cells. Dahil na rin sa pagkain ng masustansya, ehersisyo, at tulong ng surgeries ay bumaba ng four hundred fifty kilograms ang kanyang timbang. Ngunit hindi pa rin ito sapat upang maging maayos ang kanyang pangangatawan. Mga ka-T V, para maging updated kayo sa mga bago kong videos, don't forget to like, subscribe, share and click the notification bell ng channel na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat.